Kung plano mo mangyari ng faceless channel sa 2024 o mayroon ka ng isa, ang video na ito ay magbibigay ng komprehensibong pagsusuri ng aking pinakamahusay na AI boses sa merkado ngayon. Naghahanap ka ba ng libreng tool na maaaring mag-convert ng Filipino text into speech? Well, may magandang balita ako para sa'yo. Mayroon tayong advanced na teknolohiya ng AI na maaaring gawin ito para sa'yo ng libre. Hindi mo na kailangang magbayad o mag-download ng anumang software. Ang Filipino AI Voices ay may pinakamahusay na kalidad na maaari mong makuha. Kung gusto mong pakinggan ang iyong mga teksto sa Filipino o i-convert ito para sa iyong mga video o iba pang proyekto, tiyak na magiging maganda ang kalidad ng boses na iyong maririnig. Kamusta, mga ka-vlog? Ngayon, pag-uusapan natin kung paano gamitin ang isang kamangha-manghang tool para sa paglikha ng boses na tiyak na magpapabago sa iyong mga proyekto. Ito ay ang Eleven Labs. Sa gabay na ito, tuturuan kita kung paano ito gamitin mula sa umpisa hanggang sa paglikha ng kahanga-hangang mga boses.
But these are not normal times.
Tara, simulan na natin. Una sa lahat, mag-subscribe sa aking channel para updated ka sa mga bago kong video na i-upload. Without further ado, let's go! Pumunta ka sa website ng Eleven Labs. Mayroon silang user-friendly na interface na madaling gamitin. Pagdating sa homepage, makikita mo agad ang mga pagpipilian at tampok na maaari mong gamitin. Siguraduhin mag-sign up o mag-login para makapag-umpisa ka sa iyong proyekto. Kapag naka-login ka na, makikita mo ang maraming mga pagpipilian para sa iyong boses na maaaring pagpilian. Maaari kang pumili mula sa iba't ibang wika at mga tono ng boses. Gagawa tayo ng text para sa ating video. Pagkatapos niyan, click itong voice settings at click lang natin ang unang choices, nandito ang Filipino na wika. Pagkatapos nito, pindutin ang Generate Voice button at hintayin ang iyong boses na likhain. Kumusta, mga kaibigan? Welcome sa aking Alaixel channel. Huwag kalimutan mag-subscribe para ma-update kayo sa susunod kong upload na video. Kapag natapos na ang paglikha ng iyong boses, maaari mo itong i-download o i-share sa iba't ibang platform. Maaari mo itong gamitin sa iyong mga video, podcasts, gaming, at marami pang iba. Kung gusto mong magkaroon ng mas detalyadong kontrol sa iyong boses, maaari kang pumili ng mga advanced na pagpipilian tulad ng bilis, tono, at intonasyon.
Pwede bang gumamit ng Eleven Labs ng libre?
Pinapayagan ng Eleven Labs ang individual na mga gumagamit na gamitin ang kanilang mga serbisyo ng libre. Sa libreng plano, maaari kang mag-convert ng hanggang sa 10,000 karakter ng teksto sa boses bawat buwan.
Ang tool din ay nagbibigay daan sa iyo na lumikha ng pagsasalita sa iba't ibang wika at aksento. Isa sa mga pinakamagandang tampok ng Eleven Labs ay ang kakayahang magbigay ng tunay na boses. Hindi lang ito isang simpleng synthetic na boses, ito ay may buhay at damdamin na tulad ng isang tunay na tao. Kaya't tiyak na mapapabilib mo ang iyong audience sa bawat proyekto na gagawin mo. Kahit na ito ay isang kamangha-manghang tool, mayroon din itong ilang mga limitasyon. Sa mga sumusubok na maging digital creators, marketers, o kahit na mga simpleng tao na naghahanap ng paraan upang mapabago ang kanilang mga proyekto, ang Eleven Labs ay isang must-have tool. Hindi lamang ito nagbibigay daan sa iyo na magkaroon ng mga boses sa iyong mga proyekto, ngunit ito rin ay nagbibigay daan sa iyo na magkaroon ng tunay na koneksyon sa iyong audience. Narito ang ilan sa nagbibigay patunay kung gaano kahusay ang Eleven Labs. Kaya't anong hinihintay mo pa? Subukan mo na ang Eleven Labs ngayon at simulan ang paglikha ng mga kahanga-hangang boses para sa iyong mga proyekto. Sana ay naging makabuluhan ang gabay na ito para sa iyo. Hanggang sa susunod na vlog.